Si Papa Leo ay matinding nanawagan mula sa Vatican para sa pagtatapos ng digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas. Sa kanyang lingguhang audience, hinimok niya ang isang pangmatagalang tigil putukan, agarang pagpapalaya sa lahat ng mga bihag, at ligtas na pag-access sa tulong panghumanitarian para sa mga nangangailangan.
Si Papa Leo ay nagmuni-muni rin tungkol sa pagkakaaresto kay Jesus at hindi niya ito inilalarawan bilang isang biktima, kundi bilang isang malayang tao na kusang loob na nag-alay ng kanyang sarili dahil sa pagmamahal. Itinampok ng Papa ang gawaing ito bilang pinakahuling pagpapahayag ng pag-ibig at ipinaliwanag na ang tunay na pag-asa ay nangangahulugang paniniwala na ang bagong buhay ay maaaring mabuo mula sa hindi makatarungang paghihirap at hinikayat niya ang lahat na piliin araw-araw ang pag-ibig. Hinimok niya ang bawat isa na gawing sagot sa kabutihang ating natanggap ang ating buhay.
Ang ekumenikong patriarka na si Bartholomew ay nanawagan sa mga Kristiyano na magkaisa para sa pandaigdigang katarungan at kapayapaan. Kanyang pinagtibay ang kasalukuyang dialogo upang itakda ang isang magkasanib na petsa ng Pasko ng Pagkabuhay at pinuri ang yumaong Papa Francisco. Inihayag din niya na si Papa Leo ay maglalakbay sa Turkey sa kanyang unang paglalakbay sa ibang bansa upang makipag-usap sa ekumenikong usapin.
Nagpadala ang Venezuela ng mga barkong pandigma at drone upang magpatrolya sa kanilang baybayin bilang bahagi ng isang operasyon ng A S Navy laban sa droga. Nagpadala ang A C ng mga barkong pandigma, kabilang ang isang nuclear-powered na submarino, at nag-alok ng gantimpala na limampu milyon dolyar para sa pag-aresto kay Pangulong Maduro dahil sa mga akusasyon sa droga.
Ang mga airstrike sa Chin State sa Myanmar ay sumira sa bagong itinatag na Simbahan ni Kristo ng Hari. Sa kabila ng pagkasira, ipinahayag ni Obispo Lucius Re kung nananatiling buo ang pananampalataya ng mga lokal na Katoliko habang ang mga komunidad ay nangakong muling magtatayo. Ang pag-atake ay bahagi ng isang mas malaking pattern kung saan mula noong dalawang libo at dalawampu't isa, higit sa isang daan na gusaling pangrelihiyon ang napinsala.
Ang mga pamilya ay dumarating sa mga pansamantalang tirahan pagkatapos ng mga araw ng paglalakbay at humaharap sa matinding kakulangan sa pagkain, tirahan at serbisyong medikal na nagpapalala sa krisis panghumanitarian.